I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no.
Lapitan nyo ah, tatay. Lapitan nyo yung mama. Lapitan nyo. Taga saan ho kayo? Taga saan po?
Parang di ka bungkalot.
Ah, taga Bungkalot lang. Ah, alagaan pa.
May magirang daw.
Ah, alagaan pa klase. Hayupin pa ho eh.
Sadyang hayop pa.
Oo.
Pagkarpunta sa pataya.
Parehas pa.
Na ni Kuya James?
Oo.
Ang tagal na.
Matagal na. <laughs>
Ay, mas gwapo aray.
Ah, nakahelmet ho eh.
Takuan.
Oh, ano daw yun eh?
Parang nagkatataas, mga mata. Tama, mga pandulo.
Scramble at saka. Ay, nadali daw nung unang latak. Ayun.
Ayun, yung may gatas ano.
Ay, timo ka.
Ay kami hindi na dahil ng gatas hanggang sa taam lang ang ina.
Ano ba eh? Nadali ng gatas. Ayun.
Mga hayupin pa ho eh.
Talagang hayop pa.
Talagang pag may kahit pa isang taon pang alaga eh.
Oo.
Pag talagang sasawa mo sa pisyang isang taon din mo kahit wala isang taon eh.
Muntik na ako pinatay. Ah, ay hinabol ako.
Sarili mong alaga.
Oo. Ay pinagkati ko na.
Ay, ibig sabihin, Yung bago
Ay, aray may na.
Yun nila, ganyan din magkasama. Ngayon, yung isa,
Ay, sa amo niyan.
Ay, nahawakan ho yan. Yung isa lang medyo ilag.
Yung isa
Ay, kahit apusin mo pa, ay apusin mo yan.
Galing ko yung Tiaong.
Sa amo niyan.
Oo, Tiaong. Sa may farm. Farm ang kinuna ko niyan.
Sa amo niyan.
Arang isa naman doon sa may Monticello.
Inialo ko na sa kapatid ko.
Sabi ko kung makukuha busin yung dalawa na yan.
Oo.
Harap na natin yung dalawa na yan. Nahina na ang dito.
Tinawagan ko ngayon. Sabi kasi pag uwi ko, papamasahe na ako. Pagbalik ko.
Ay, kasi na. Wala pa 1,000 ang pamasahe ng dalawang yan.
Ha?
Kalapit lang pala eh.
Ay, kahit hila-hila na lang yan papunta doon.
Ay, yung isa, ewan ko lang yung isa. May hilag yung isa.
Ay, hila po yan.
Tama. May gitna gan, malapit lang makakakuha.
Mas bati yung bakong natin.
Kung magkakasundo.
Labas ito na. Labas din sa presyo.
Ayaw na mag-alaga mo. Ha? Siya mag-aalaga.
Ayun man nag-aalaga. Ay kung may budget pa sana, hindi dadalhin ko na sa San Roque. Natin ng mga baka sa San Roque, babae na doon. Nasa loob.
Ah, ano? Palahi. Mabait ito.
Babae ang natin.
Ako, isa pa yung isang yan.
Ay.
Malapit na, malapit na yan. Iniinom lang.
Mabait nito.
Ganda sana ng ganador ito eh. <clears throat> Maganda sana ng ganador.
Sabi ko, busing.
Naikutan na nila.
Sabi ko, busing, kung kukunin parehas, pwede nang 140. Ngayon, kung hindi naman ito, ay iba ang presyo nito.
Oh, kung isahan lang kaya.
Kung isahan lang, oo. Kaya yan, presyohan mo na, busing. At
Kaya magpresyo. Eh baka mababa nga ang presyo ang inyo mata.
eh, hindi. Sige lang.
<laughs> Kaya na magpresyo. Kaya magpresyo. Ayaw pang umalis eh. Ay, sa mga puyo pati. Ay, sa mga puyo. Tama-tama pwesto.
Ikaw na, busing, magpresyo. Kung yan lang. Kasi sabi ko, kung dalawahan, 140. Kung dalawa, kung yung dalawa lang yan, pati ito idadalhin niya. Ngayon, dagdagan mo nga, sabi ko, sa 70, pagkahayaan lang.
Pag-alagaan, baka rin 80 lang mahigit eh, pag inilabas.
Yan, presyohan mo ngayon, dalhin mo, wala
Ay, hindi.
Hindi naman na.
akong pakialam.
Hindi lang.
Ay kasi makapala at ano,
Sabi ko sa'yo,
Hindi yung sasama 65.
dalhin mo ngayon dyan, ayaw ko dito. Ay, tagal ko kapatid ko,
Malayo.
Sa amo niyan, sa amo.
sabi mo, ibintong mo patas-patas.
Magaling yan.
Kaya ako saan pag-ano mo, ay, tapos. Malaki din yun. Ang maganda magmahal sa akin ko.
Eh. Amo eh oh.
Hindi yung na nagbubulot ka ng palpak eh. Lagi kang alis kong tatakbo eh.
Hmm? Gustong hinihipo eh. Hindi kaya boss. Kahit naman ikutin nyo rin ating buong Sariaya, walang magbibigay sa inyo ng sa tawad ninyo. Ikutin nyo na ang buong Sariaya.
Ako hinabol iti.
Hindi naman ako nag-aano sa inyo.
Ano ata, iba?
Hindi kaya sa ano, sa inyong tawad eh.
Baka makukuha ng 70.
Papatay ko to.
Sa iba baka makukuha. Ate na
Ha?
Ay, may dalang tali.
eh, ilang ano sa
Oo, inaalam ko nga. Yung isang pinaghiwalay ko, yung aking isang turo nasa niyugan at yung isa nasa sa gitna. Ay siguro yung nagalit at pinaghiwalay.
Wala sige ano.
Ay, nagkukan lang,
Ah, nagagawa.
nagagawa, pinaayos ko at nakakawa naman yung sa naghihintay kanina pa eh. Ay, natin po na tayo, kuwan. Sabi ko, parang
Magkano gang pinakamataas na sabi sa inyo? Eh, kay kasama?
Hindi.
Ah, <laughs> nagpapagawa.
Pero
Ah, ala ko kay kasamahan.
Magkano sabi sa inyo kanina? Pinamataas.
Ay, pagka 65 hindi natin bibigay, boss.
Ay hindi nga, sabi ko ay kahit uliin ng Sariaya ay wala namang gayong kagandang baka 65.
Hindi nga ibibigay. Kaya hindi na ako umimik.
Yung sa tingin niyo hindi kayo maano, mawawalan.
Pera.
<coughs> Presyo. Para bago maghiwalay ay di alam.
Oh. Kung
Sige po. Salamat pa.
patong na 70, ay di dagdagan ng kaunti. Dagdagan. Kasi sabi ko, 140 kung dalawa.
Tay, salamat pa.
Oo.
Gawa lang dadalhin na yung isa eh. Matadala na ang presyo ng isa. Pero kung hindi, eh, hindi natin bibigay.
Ay sa 70.
Ano sa tansya nyo?
Ay di itaas natin sa 75.
Ah, 75?
Oo.
Sige. Pwede na yun. Pwede na yun.
Sabi natin sagad 75.
Fix sa 75 yung isa. Hindi gawa nagdadala na yung presyo ng isa eh.
Sa 140 naman ay mababa na eh.
Pwede na yan.
Parehas namang hayupin eh.
Parehas sa opinion eh.
Hindi naman sa pangkatay.
Hindi natin
Eh, ang totoo pare, hindi man ako ang kausapin sa presyo eh, aring bata, siyempre, kung
mura na yan.
Oo.
kaya niya, siyempre, papatong din yun sa kanya eh. Alam naman niya na kung kikita siya at hindi eh.
Mm. Oo.
Ako naman parang tingin ko sa lahat ng baka, pare-parehas lang naman yan.
Mm. May siyempre maalam nga yung mag-aalaga.
Oo, sa totoo lang. Eh, mag-aalaga kasi, at saka kung ibinibenta mo, mano ngayon, kung basta wag lang ako malulugi sa akin, eh, binenta mo ng mura, eh, ako hindi nagbibenta na baka sila ang nagbibenta.
Oo. Mm. Mm.
Okay, pinakita sa akin. O, sige, ayos yan. Magkano presyo? Sabi ng gano'n, ay, bahala ka. Kung sa palagay mo eh, hindi, masaya ka na ibenta mo, gano'n ba, walang problema. Ako naman hindi ramdam ko malulugi eh. Ngayon ang diskarte sa amin, bahala sila.
Yan eh, ilang ano mo lang naaalagaan, kikita ka na dyan.
Hindi, ako sa inyo kung aalagaan nyo rin, wag niyo ibenta. Pang materyales nyo.
Kailangan lang namin ano eh.
Pang materyales nyo kung may mga inahin.
Ay,
Kailangan lang ang pera eh.
Parang isa.
Wala kita na
Kailangan lang ang pera eh.
Kung may inahin lang, hindi ko na ano yan.
Talagang pambayad ng aking anak sa tuition.
ay pare, pa-request ang bata. Magkano bang gusto niya rin sa inyo?
Kung ito lang, 75 ito.
Utay, magkano ba request ng bata sa inyo?
Ay, 65 yung malayo.
Ay, 65 ho kanina ang sabi eh.
Ay, ano, pa-request ng bata. Okay, ano, kaya mo ba? Ano pa kung hindi naman tayo natin patagal, nakakaya, makakabala lang tayo
Kung dadalawahin, ay di ibibigay nga ng 140.
Hindi ko kaya eh.
siyempre. Hindi mo kaya.
Hmm. Sige, oh, hindi kaya.
Siya, di wala tayong magagawa.
Kaya mo na lang po sa iba, baka makukuha na.
Oo. Salamat ho.
Kaya sa
Pero, hindi mo kayang,
baka tingnan mo naman sa mga alaga mo iba, eh, baka kaya hindi ko ano.
Kaya ko lang talaga din sa pag ano pa, kaya ko pa yan ng ano, 65 pa.
Ay, hindi naman sasama 65 yun. Pag hindi naman sasama ng 65 yan. Sa totoo lang, magtingin ka ng mga presyuhan ngayon. Oo. Eh, sa ganda ng katawan ng yan. <laughs> Hindi pa yan pinapakain, normal na sa kain lang ng damo.
Makapal, makapal.
Hindi pa pinakakain yan, hindi lalo na pag kumain yan.
Ay, yung sa puso naman ninyo, magkano kaya nyo ibigay sa amin kung sakali? Yung sagad na sagad. Kung kami bibigyan nyo ng pagkakataon na kayo magbibenta sa amin, yung ganun sa puso ninyo na para hindi tayo magkaibang barangay.
Oo.
Sadya akong 75 lang.
Ha?
75 lang.
Alin? Ang isa?
Oo, yung aring isang, aring pugi nga rin.
75? Alin?
Aring ng pugi, aring pugi nga rin.
Oo. Sige, utay. Ah, utay, hindi mo kaya.
Kaya ko pa ito na lang sa pagka.
Ah, sige.
Ha? Salamat to.
Pasensya na sa bala ha.
Kuya, salamat kuya.
Salamat.
Pare. Oo. Salamat na pagpunta mo sa baka.
Boss, salamat boss. Eh, paano mo na lang sa iba pagka magkakaroon.
Oo.
Ay, yun lang talaga ang ano.
Oo. Kung dalawa, pwede yung 140 na yan. Kung yan dalawa, pwede ng 140. Ibibigay ko.
Marami pa lang pakain ko yan ah. Marami ka pang pakain ano. Arating lang eh.
Utay, thank you.
Ingat po, ingat. Kaya.
Sige.
Marami pa lang pamakain. <laughs> O ano lang yan si partner. Patigasan lang ng presyo. Marami namang ano dyan eh. Marami namang mamimili. Eh mga kaparmero, narinig nyo ang ating usapan ano, doon sa mamimili. Ang tibay ng tawad, 65. Eh sinabi ko na sa kanya, eh, kahit ikutin niya ang buong Sariaya, wala akong gayon na baka na tag 65. Ang puhunan ho namin doon ay 46.5, bali yun ay 47 kasama ng tracking. Eh, ginawa ko na lang 46.5 para bawas na yung tracking, para tulong na natin sa mag-aalaga. Ay kung tatawaran na 65 ay baka malugi pa. Kaya sabi ko, di sagad na kami sa 75. Pag hindi kaya, ay di hindi ibebenta. Diyan muna. Taba na! Ayos na, mataba na!
Ako naman ang palyat ay.
Takaw na. May porma na.
Maganda na yung isang yaw.
Oh, makapal na. Ayos naman na rin isa.
Ganda na rin yaw.
Oo.
Takaw naman ay.
Lalo na ngayon, tag-araw. Madali magpaganda ngayon.
Ayo ay katakaw ng palyat. Ang dami namang kuto, putang ina. Ah.
Ayan ga.
Oo, pati yung ina yung isa.
Ayan yung ano ng asain.
Ha?
Asain.
Nakaw.
Hindi natalab.
Kailangan na ubos na asin niya.
Bumili kayo ng baulilay.
Yun nga, bala ko.
Sprayan niya, di naman makakaano. Huwag nang madami.
Eh, kuha na susuway.
Ay, huwag niyong patatamaan yung dede ng baka.
Naghihimudan lagi ang dalawang yan. Eh, pag sa ila, kanino, papa.
Pinatitingnan ko yung baka doon sa amin. Abay, ang gusto ay 65.
Alin ba ka?
Oh, pinatitingnan ko yung baka doon maganda. Ang gusto ay 65. Sabi ko uliin niyo ang buong Sariaya, wala kayong makakuha hanggang 65.
Kanino? Ay, kay ano?
Sino tumingin?
Kay ano? Kay Arnel?
Sino?
Taga din sa Bungkalit daw eh.
Ah.
Oh, ayun nakikikaron na. Nakikita ko sa yung picture.
Ma...
Sabi niya, 75. Yung isa. Kung yung dalawa, edi 140. Sabi namin. Ay hayupin, ay hayupin, hayupin pa.
Ay, kay Arnel, yung kay Arnel.
Ay sabi ko, nako, aray ang huli eh. Oh, ang puwit.
Oo.
Kaganda nga eh.
Oh, aray nga.
Ang harap.
Oh, ayan.
Oh, ay malaki no.
Oh, laki na.
Magkano sabi?
65 daw.
Aba.
<laughs> Sabi ko, nako, eh, kahit uliin yung buong Sariaya, wala akong ganyan 65 eh.
Ayan, ayan yun.
Oo. Pang materyales, ang forma.
Yan na yung mga nabili. Talagang si tubo malaki.
Oo nga.
Aalagaan daw, eh.
Oo, 65 ba?
Sabi ko, nako.
Pitumpuan na yan eh.
Eh, sabi ko po, eh, yan, 75, kunin niyo. Tayo mag-ano, eh, di kung babawas pa, eh, pagbibigyan ko pa. Ay, 65.
So, 70 ibibigay mo.
O yung aking kaganda.
<laughs> Aba, hindi. Hindi ko ibibigay ng 70, aray.
Katako naman ng palyat eh.
Ha?
Bakit yung mga anak ko ay puti palbas.
Turukan mo nga yung aking bagong bili bukas.
Ah, may bagong bili ka? Wala eh.
Oo.
Saan mo nakuha?
Diyan kay Amin.
Talagang hindi ko nadadala eh. <laughs> Wala na dating din sa akin ako na mas bata eh.
Kamahal naman din eh. Sa lalo, kamahal din eh.
Ale, sa una lang kayo, pinakagat lang kayo sa una noon.
Alin malaki na ray? Ah, inabili mo?
Ha?
Alin malaki na ray?
Malaki yan.
Kagaganda na nakukuha ko doon kasi ang hirap dumating ngayon.
Sa Talipan.
Inuunahan ng taga Garcia.
Sa Talipan.
Meron nga rin kaganda.
Saan ka nakakuha?
Di na eh, sa...
Meron nga rin biglang umano ay.
Chiramonde.
Oo.
Ah. Pag yung magbibinta ng alagay, Kuya Idemi, pupunta ka muna sa amin. Halimbawa, yung magbibinta ka ng alagay, pumunta ka sa amin.
Oh.
Pag malay mo,
Bilog na. Mabilog na.
maganda na nga.
Ah. Ano kaya?
May isang buwan na gaya. May isang buwan na naturo ka na na.
Wala, parang...
Meron na?
May ilang ano na yan, may ilang buwan na yan.
Ba, baka matakot ang baka tayo.
May ilang buwan na yan? Kuya, ano, may isang taon na.
Ba, may gitna yan.
Ne.
Higit na.
Yun ang ay, dalawa na sumunod dyan ay.
Ayun yung kasamahan ah.
Pare, yun ang sinundan nun ay. Yun ang sinundan na ray.
Kanino ang barako na rin?
Ha?
Kanino ang barako?
Ay, Lorlay.
Eh, ba't parang Tagalogin ang barako?
Mistiso lang, ayos na.
Ay, hindi nakakuha sa barako, ano?
Tiso. Lalaki rin niya.
Ayun nga.
Ayun, ano na, kaganda na rin.
Nalaki.
Tatakoy mo ng palyat.
Kabilog na, ano?
Aba.
Malaki rin, mahilab doon sa nabili ko.
Gano'ng bili mo?
Ha?
Gano'ng bili mo?
50 mahigit.
Puta na dyan, pagka nagpapalipad ay! Pagka nakadalim da, doon, yung paraw! Pagka nakadalim din ay, siya!
Ano?
Ya, sampit na.
Yung sakit na.
Puta bang nasirukan niya ay?
Wala na, sampit na agad.
Maganda na Kuya Eder, talab na ang turok.
Talab na, pati yung isang yun.
Talab na, kita na yung tinalab eh. Kita na.
Yung baka sa amin. Lagi gusto na tatay patuturok. Sabi ko, hindi naman turok ang kailangan niyan eh. Sabi ano.
Ay, naturukan mo na ka?
Alin?
Yung baka sa inyo.
Yung isa ayos na, bilog na.
Ayun nga, ibig sabihin yung pinapaturukan ng iyong amay, naturukan mo na.
Oo.
O, eh, bakit kailangan tuturukan ulit?
Eh, nahihina siya sa katawan. Hindi ko lang masabi
Huwag magpalipad,
Ba, hindi naman lagi yung
kay, sabi ko, hindi ko lang
magpilit, baka masirukan pati din ay!
isang turok lang naman.
masabi kay lagi nasa inuman. Kaya ang bakay nanunuli sa ampuwit.
Papalipad lagi, lagi pati mga bakit pagka na
Ay, ang ganda nung mobile eh. Pagkakaganda talaga nun.
tabitan di ay.
56 yun eh.
Eh, maganda na yung binibenta mo yan.
Pag nakita mo sa personal, napakaganda lalo ngayon. Gawa nang yun ay, ari picture na rin ano eh, nung nakaraling ko pa. Ay tuloy naman ang kaya ng page.
Kaya nga.
Naalala pa nga yung baka.
Sabi nako. Kahit uliin yung
Maya-maya pa, 3 buwan na yan ay.
Ayan.
Oo.
Pala yung matanda na ata ang inahin eh. Ari ka, inahin.
Oo.
Ala, ipalitan mo na Kuya Ede ang inahin.
Ay, ari nga ay kabata pa rin na rin, aray. Ayun ang anak ay, yun ang pulang iyaw.
ilang buwan na ang bisira.
Ala, yun ang anak. Ala, bakit ganyan?
Uy, 3 buwan na yan sa 24 ay.
Parang nagkulay kalabaw ano.
Ba't ganyan? Ala. Eh, bata pa rin eh, no?
Wala, oy.
Ba't ganun ang anak?
Ay, ari, maganda pa anak na yung matanda akong inahin yan. Ala, puta na yan, nakaanak pa eh.
Hindi na. Kaya nga eh.
Parang kalabaw.
Ako to ya, bukas.
Dali namang,
Aba, ikaw kay paalis na pala bukas.
Ilang ga kuya? Sila?
Ha?
Panggabi pa naman ako.
Eh, sige, bukas na umaga.
Isang ano?
Isa lang.
Ah?
Mga sinlaki na yun.
Oo.
Mahilab-hilab naman ata doon.
Bukas dadaanan ko.
Kulay itim. Itim na may balangang parang puting konti.
Hindi ka nakakakuha doon sa ano, kagaganda na nakakuha ko doon. Kaso nga lang, hirap nga dumating ngayon.
Saan?
Gawa ng, oo.
Ah, di na, sa Chira Mundi din eh. Yung pa, yung doon.
Kaso nga lang, ay talagang mahirap sa <coughs> umpisa at gawa na mas batay.
Oo.
Pero pag umamo, ay pangkaraniwan na.
Nambibira. Oo nga.
Pakikita sa yung mga picture ng Napapahay ko na yung picture eh.
Napaparoon ako di pag naparoon wala naman ako madali.
Wala, mabilis maubos ang baka daw. Gawa ng ang presyo nga yan. Ang presyo ay tama.
Maganda presyo, oo, tama.
Oo. Pag tama ang presyo, ibabalik-balikan niyo. Ari pa yung isa eh. Ari na kay Kaboy. 45 lang yan.
45.
Oo.
Abay, mura are.
Mura. Ari na din kay ano. Isang 46 at isang 45.
Mas bati doon mo rin ari galing, doon din ari galing.
Oo, doon mismo yan. Isang 46 at isang 45. Binandi ngayon kay Reggie.
Oo. Sige, bukas na ano mo na.
Oo. Hindi ka man nataalis eh.
Nandiyan lang ako, nagpipin ako dyan.
Ah, din kay Ate Lane. Sige ba? <clears throat> Ayun mga kaparmer, oh. Talab na rin. Talab na rin yung isang buwan na siguro yung nakalipas nung maturukan yung bakang ito. Ay, Ivermectin lang at saka ano yan eh. Biton ang ginamit ko. Tsaka itong isa. Mas malaki yun kaysa dito. Mistiso. Yan ang kaganda sa mistiso ay lumalaki din. Basta maganda pag-alaga. Ayan ang mga inahin ito eh. Tsaka yun. O mga native ang inahin oh. Ano po yung sa tiyuhin ko? Mga baka na aking tiyuhin. Yan ang mga anak. May sinakakachamba, magandang lahi. Nabibenta niya ng mga 70 yan din. Yan oh. Bibiruin ko pala yung isa kong tiyuhin. Tiyuhin ko kasi yun eh. Sasabihin ko siya na ang kumuha ng baka. Ay kung bawasan ko pa ng kaunti sa halaga ay walang hindi masama sa dibdib at kamag-anak. Bibiruin ko pala bukas. Baka may pera siya eh. <laughs> Baka siya na makabili. Sayang kasi yung lahi. Ang ganda ng lahi ng baka. Pang materialis ang forma. Eh pagka ganun ng tawad, 65, ay para kayong bumili ng bisiro sa ano, sa kung saan. Ay kahit ipakapa sa bulag yun eh. <laughs> Sasabihin ng bulag eh, Napaka ano naman eh, napakaganda na ngayon. Hindi na kagaya ng una pang, nung unang linggo na pinakita ko sa inyo. Ay ibang kanyang forma. Ngayon ay kumapal na lalo. Palibhasa ay hapon, eh, siguro napakain din ng mag-aalaga. Pero sa tawad na iyon ay 65, hindi yun talaga pwede ang ibenta. Masyado pong mababa ang tawad. Kahit pa sabihin na may tubo, kahit pa sabihin na kami ay tubo, ay hindi pa rin. Hindi tama ang halaga. Hindi tama ang tawad.
Ganun lang naman. Ay di, kami naman ay nagkamay-kamay pa ng bago maghiwalay eh. Sadya akong gayon. So hanggang dito na lang ka-farmer at napadaan lang ako sa tiyuhin ko. Salamat po at happyfarming. God bless po. Laki. <coughs>